Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Hadji at ngayong araw gusto kong ibahagi sa inyo ang isang bagay na tila simpleng-simple. Pero kapag pinagnilayan natin, makapangyarihan talaga. Ang pamagat ng ating vlog ngayong araw ay Tahimik pero Makapangyarihan, ang lakas ng mabuting halimbawa. Alam nyo, sa dami ng boses ngayon sa social media, lahat may sinasabi, lahat may opinyon. Minsan, ang kailangan natin ay hindi maingay, kundi totoo. Hindi madaldal, kundi tapat. At ang isang tapat na tao ay hindi lang basta nagsasalita. Siya ay namumuhay, siya ang mabuting halimbawa. Ang mabuting halimbawa ay tahimik na kandila. Minsan, naisip mo na ba kung sino ang pinaka naka-impluwensya sa'yo? Hindi siguro yung pinakamagaling magsalita. Hindi rin siguro yung pinakamaraming likes sa Facebook. Pero marahil, yung isang taong nakita mong tahimik lang, pero totoo. Yung lola mong araw-araw nagdarasal. Yung tatay mong laging maagang gumigising para magtrabaho. Yung kapitbahay mong laging tumutulong kahit hindi pinapansin. Tahimik sila, pero may lakas. Hindi sila sikat, pero sila ang liwanag. Ang mabuting halimbawa ay parang kandila. Hindi ito maingay, pero kayang paliwanagin ang buong silid. Nagsisimula sa pamilya. Kaya mahalaga ang mabuting halimbawa kasi nagsisimula ito sa pinakapayak, sa loob ng pamilya. Ang unang paaralan ng anak ay ang tahanan. Kung ano ang nakikita nila sa mga magulang, yun ang ginagaya nila. Kahit paulit-ulit mong sabihin, maging mabait ka, kung ang nakikita niya ay galit, sigaw, paninira, yun ang dadalhin niya. Pero kapag nakita niya ang nanay at tatay na nagdarasal, nagtutulungan, nagtitimpi, kahit walang sinasabi, may aral na agad.
Gusto mo bang maging mabuting ama, ina, kapatid? Magsimula ka sa ginagawa mo araw-araw. Huwag lang puro salita. Ipakita. Mas makapangyarihan ang gawa kaysa salita. Alam nyo, may kasabihang your actions speaks louder than words. Pwede mong sabihing mahal mo ang anak mo, pero kung hindi ka naman umuuwi, hindi ka nakikinig, hindi ka nagpapakita ng malasakit, maniniwala ba sila? Pwede mong sabihin ayaw mo ng chismis. Pero kung isa ka rin sa palaging nagpapasa ng balita, paano yun? Mas malakas ang ginagawa kaysa sinasabi. Kaya kung gusto mong magturo ng kabutihan, ipakita mo. Kung gusto mong magsabi ng katotohanan, isabuhay mo. Ang epekto ng halimbawa sa susunod na henerasyon. Ang mabuting halimbawa ay hindi lang para sa ngayon. Ito ay pamana. Isang guro na nagturo ng disiplina, dalang-dala ng estudyante habang buhay. Isang lolo na tapat sa trabaho, inspirasyon ng buong pamilya. Isang kabataan na lumalaban sa tukso, binibigyang pag-asa ang mga barkada. Ang iniwan mong halimbawa ay maaaring bumuo ng panibagong lider, panibagong pamilya, panibagong komunidad. Hindi mo man makita ang bunga agad, pero maniwala ka, may naitanim ka na. Pagninilay at challenge. Ngayon, gusto kong tanungin ka, sa katahimikan mo, may kabutihang nangyari ba? Sa kilos mo, may naaabot ka bang puso? Kung wala ka nang sabihin, sapat na ba ang buhay mo para magturo? Kung hindi pa, huwag kang malungkot. Ngayon ang tamang panahon para magsimula. Simula bukas, o mas maganda, ngayon din. Pumili ka ng isang mabuting halimbawa na gagawin mo araw-araw. Magpatawad. Tumahimik sa gitna ng galit.
Tumulong kahit hindi ka kilala. Maging tapat kahit walang pumapalakpak. Maliit man yan, pero may halaga. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa vlog na ito. Tandaan natin, hindi natin kailangang maging sikat para maging makabuluhan. Hindi kailangang maingay para marinig. At hindi kailangang perpekto para maging mabuting halimbawa. Ang kailangan lang ay bukas na puso, tapat na kilos, at araw-araw na pagsisikap na mamuhay ng may layunin. Kung sa palagay mo ay may natutunan ka sa vlog na ito, pakishare po ito sa isa o dalawang taong alam mong makikinabang. At kung gusto mong patuloy na lumalim sa ganitong mga pagninilay, huwag kalimutang mag-subscribe. Ako po si Hadji. Hindi man ako ang pinakamalakas ang boses, pero sa bawat salita, may puso, at sa bawat kilos, may layunin. Mabuhay ka, maging mabuting halimbawa ka, at hanggang sa muli nating pagninilay, Pilipinas, magsimula tayo sa kabutihan.